Sipag. Magsipag ka rin, dapat gumawa ka rin ng paraan. Huwag mong sayangin yung oras, mga pagkakataon na yun.
Ako nga pala si MacArthur Tomas Lagunilla, 45 years old, nakatira sa Poblacion East, Santa Ignacia, Tarlac. 15 years na rin po ako nagpipintura. Nakilala rin po ako bilang Mac Lagunilla Vlog sa YouTube channel natin tsaka Facebook. Naging trabaho ko noon, nung binata pa kasi ako noon, nasa ano ako, sa gaming corporation. So, pagkatapos noon, umuwi ako rito nung nakilala ko yung misis ko doon. Ginawa ko rito nung nandito ko, siyempre wala akong trabaho. Madaling trabaho rito kasi sa probinsya, mag-tricycle. So, nag-tricycle din ako. So, marami akong nasubukan tapos hanggang sa pumasok ko dun sa kumpare ko, sa ganitong trabaho sa construction. Tapos umextra-extra na rin ako sa mga pagpipintor, yan. Yun yung mga naging trabaho hanggang sa tumagal, nag-solo ako. Ayun, dire-diretso na. Mahilig ako mag-combination ng mga kulay. Kahit nung binata pa ako, yung kwarto ko, pinipinturahan ko.
Ilang taon ka na kaya, anak?
Ayun, talagang nung bata pa ako hanggang ngayon, talagang mahilig akong ano, magpinta.
9?
Ang maganda dito, kumita ako dun sa ano, kagustuhan ko. Walang katumbas na ano yun, ligaya kasi siyempre andun na yung kikita ka, pero iba pa rin yung na-appreciate nila yung gawa mo. Oo, kasi yung bahay nila parang tinuturing ko na rin bahay ko. Ginagawa ko yun dahil sa ano, yun yung passion ko, magpaganda ng bahay.
So, preparasyon natin dito na skim coat, tapos yung sumunod na ginawa natin yung sa may pondo ng Davies. Pahid niya pa lang yan, ano na, parang second coat na. Katumbas niya, dalawang pahid ng karaniwang black latex. Iba kasi yung quality ng Davies, tapos ano, maraming pagpipilian na kulay.
Dati nanonood lang din ako ng ano, ng vlog. So meron ako nakikitang mga magagaling na ano, sa dati sa mga bahay. Nakikita ko sila, maganda yung gawa nila. Eh, sabi ko, kaya ko rin naman yun, ah. <laughs> So ayun, tinesting ko hanggang sa nag-viral din naman yung mga videos ko.
Wow, thank you, kuya.
Ayun, tinuloy-tuloy ko na. Malaking tulong yun kasi nung dati,
Tapos ito mga kaibigan ko vlogger.
kami pa yung lumalapit sa kliyente. Ngayon <laughs> sila na lumalapit dahil sa pagba-vlog ko kasi nakikita nila yung mga project natin. Yung pandemic, di na ako masyadong nagba-vlog. Nung pagkatapos ng pandemic, tinuloy-tuloy ko yung mga project ko. Parang in-enjoy ko yung ano, kasama ko yung pamilya ko. <laughs> Kasi sa trabaho kasi laging busy ako eh. So nung pandemic, yun yung pagkakataon ko na ano, na kasama ko yung pamilya ko lagi araw-araw.
Han, ito nga pala yung misis ko. So ang trabaho niya, dito sa bahay, tapos siya na rin yung secretary ko.
Kuya, <laughs> yan ano yan eh. Talagang mahal na mahal ako ng mga anak ko eh. Tuwing darating ako, ano, I love you sila ng I love you. Who is your favorite vlogger? Sinasabi ko ganyan. Mac Lagunilla Vlog! Sabay sila.
Nung bata pa siya talagang masipag na siya magtrabaho. Nagta-tricycle pa siya nung araw. O, kumita lang. Kawawa din siya nung araw eh. Halos nangungutang pa sa akin ng <laughs> padala-200 nung araw. Eh ngayon kami na humingi sa kanya, libo na. <laughs>
Oo, yan yung bahay namin. Garahe lang siya dati. Ngayon, nilagyan namin ng diding para maging bahay lang namin. So, ito yung salas namin noon. Yan, no? Medyo, <chuckles> pag nakikita ko kasi itong ano, hindi ako makapaniwala na ano, na nung narating ko ngayon. Basta basta napapasyal ako rito, nakikita ko 'to. Parang bumabalik yung hirap namin noon. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon. Talagang ginabayan niya ako, eh. Kaya yung anak ko matagal bago nasundan, 10 years. Kasi mahirap nga yung buhay namin. Ano, nagsikap lang, basta manalangin lang lagi sa Panginoon. Ay, makikita mo naman doon sa dating kalagayan namin noon. So, makikita niyo yung bahay namin noon talagang hindi mo pati ako hindi ako makapaniwala na makakarating nga ako ngayon. Ayun dahil sa sitwasyon namin noon, talagang napilitan akong ano, gawin yung talagang ano, hindi masayang yung oras dapat puro magsipag, yan ang ano ko noon, para sa pamilya. Ayun, maraming maraming salamat sa ano, sa misis ko kasi kung hindi dahil sa kanya wala rin ako rito kasi napaka-supportive niya talaga sa akin. Kaya't nung walang-wala ako andiyan siya hanggang ngayon. Talagang hindi niya ako iniwan. Talagang binigay niya yung the best niya sa akin. Talagang siya yung pinakasikreto ko talaga. Kung hindi dahil sa kanya, wala rin ako dito ngayon. Mas maganda kung magtanong kayo ng magtanong sa mga veterano. Kasi diyan mo pati ako gano'n din ako noon nung nag-umpisa ako, nagtatanong din ako sa mga magagaling. Tapos, galingan mo na rin yung dapat, maging kakaiba ka rin sa iba para umangat ka. Tapos haluan mo rin ng passion. Oo, talagang proud ako kasi sabi ko nga hindi gaganda yung isang bagay kung walang ano, kulay. So, ayan, itong ano, talagang proud na proud ako maging pintor. Pintor ako.